I'm going hungry. I'm going hungry. Yeah. I'm going hungry. Nagugutom na ako. <laughs> Hello, vlogs. Ako si Babiles. Eto ha, gagawa na naman ako ng pang TikTok ko. <laughs> Sige, pero alam nyo, nagugutom talaga ako kaya eto, bumili ako ng siomai. Siyempre, with rice to show my love for you. <laughs> Sige, kakain na ako ha. Babalikan ko kayo. Siyempre, dahil kakain ako, dapat mayroon akong drinks. Ayan, oh, mogu-mogu. Ang Tagalog, gamo-gamo. <laughs> Gamo-gamo, mogu-mogu, parehas lang yun. <laughs> Alam nyo, after kong kumain ha, kanina, at may drinks pa ako, eto, syempre, pagkatapos kong kumain, magkaroon tayo ng, ang tawag dito, nakalimutan ko eh, ang dami, mga pika-pika, yung mga pampagana, pero sige, French fries, no? Sarap nito. Pero alam nyo, may naalala ko eh. Alam nyo, ang French fries, pagkain syempre, malinaw, sa France, no? Pero yung pagkain Pinoy, gagawa ko ng business ko, ng negosyo ko. Gusto ko yung pagkain Pinoy, tulad ng French, yung sa French yung, ano ba yung pizza? Oh, di ba pizza, hindi naman pagkain Pinoy yan eh. Galing talaga ng andin yan eh. France din yata yan eh, yung pizza. Italy, Italy, tama. Thank you. <laughs> Italy. So, gagawa ko ng pang Pinoy na, ang tawag dito, na pizza. Ayan, gagawa ko ng sarili kong negosyo pangalan. Alam niyo kung anong pangalan ng pizza na yan? Ha? Filipino version, no? So, title pa lang, malamang trending na. So, ang tawag ko dun ay Pigsa. Oh, kasing tunog ng pizza. Oh, sa akin, eh, syempre Pinoy, Pigsa. <laughs> Kadiri. May kasunod pang ano yun ha, subtitle, Bagong Putok. No, <laughs> Pigsa. Bagong Putok. Oh, sarap nun. Ewan ko na lang kung palagay ko gaganahan tayo ron. <laughs> Kakainis. Ala, may naalala ko. Siyempre, pag pinutok mo yun, bagong putok, yun oh, may melted cheese na, matik na. Ang sarap. <laughs> Tama na nga. Ito, pagbili ko lang, oh, tingnan nyo, oh. Na ano ako sa title eh, Donut Rocks. Oh, eh rocker ako eh. Gusto, mahilig ako sa mga rock music. Tapos nakalagay Donut Rock. Ala.
Donut buy nga natin to.
<laughs> Joke lang. Bumili ako sa halagang 55. Oh, bili na kayo. Donut Rocks. Di ko pa natitikman to. Mamaya malalaman natin ha. Sabihin ko sa inyo. Antabayanan ninyo ang aking video kung gaano to kasarap.
Di ba sa ano?
Oo. Kaya baka nag-ano na si... Nag-iingat na ngayon si mama, no?
<laughs> Hindi yung bayaw naman niya yung ano,
Di ba, meron dito ano?
Ay, ginawa, di ba? Ayos naman siya eh.